Ang sumampalataya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Ngayon ay nasa ika-9 na araw na tayo sa buwan ng Enero, 2025, araw ng Huwebes. Napakagandang pagnilaya natin ng mabuti kung ano yung mga mensahe na gustong ipaabot ng ating mga pagbasa. Alam ko, sa lahat ng mga sumusubaybay, posibleng malayo tayo sa simbahan, posibleng hindi tayo makapagsimba, ngunit kahit sa mga ginagawa natin ay pwede tayong makinig sa mga napakasimpleng pagninilay na pinapaabot ko sa inyo. At maraming salamat sa inyong patuloy na pagbabahagi, pagsishare ng napakasimpleng pagninilay na ito. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay babahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo 3, versikulo 13 hanggang 17. Dito sa ebanghelyong ito ay mapansin natin na si Jesus ay nagkaroon ng pakikipag-usap kay Nicodemo. At alam natin na si Nicodemo ay isang scholar, isang Hudyo, at maraming alam sa kautusan at sa mga paniniwala, lalong-lalo na sa paniniwalang Hudyo. Ngunit dito sa kanilang pag-uusap, gustong ipaabot ni Jesus na ang sumampalataya sa Kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sa mundo ng mga Kristiyano, ito ay napakahalaga. Ngunit sa mga hindi naniniwala kay Kristo, posibleng pagtatawanan lang ang salitang ito, ang mensaheng ito. Ngunit sa atin, palagi tayong hinahamon ng simbahan. Ano man ang mangyari sa ating buhay, talagang hindi tayo bibitaw sa ating paniniwala, sa ating pag-asa, sa ating pananalig sa Panginoon. Simula nang tayo nagkaroon at natuto tayo sa ating pagkakilanlan kay Jesus, sana mapanindigan natin itong paniniwalang ito hanggang kamatayan. Sa sakramento ng binyag na ating natanggap, sa lahat ng mga sakramentong ating natanggap, sana lahat ito ay maging susi, maging tulay upang mas lalo pa tayong lumapit sa Panginoon. At sa ating paglapit ay madama at maipadama din natin ang kanyang kabutihan. Ang paniniwalang ito ay talagang maging lakas natin upang kahit matapos man ang ating buhay sa sanlibutan ito, ay makamit natin ang buhay na walang hanggan dahil sa ating paniniwala sa ating Panginoon. Sana sa ating patuloy na pagsisikap, huwag tayong mawalan ng pag-asa at mas lalo pang pagsikapan natin na maging malakas pa at malalim ang ating ugnayan kay Kristo, ang ating paniniwala sa Kanya. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, ang aming paniniwala sa iyo ay hindi masusukat. Turuan mo kaming mapanindigan ito kahit anuman ang mangyari sa aming buhay. Amen.